Pasintabi po sa mga nanananghalian dyan, inaalam na ng mga otoridad kung paano nakaabot at muntik nang maipamigay sa mga biktima ng Bagyong Yolanda. Sa Palo, Leyte ang relief goods na bulok na, inuuod pa. Humingi na ng paumanhin ang D S W D pero itinanggi nilang sa kanila galing ang relief goods. Balita nga din sa Lima Refran.
Imbes na mga biktima ng Super Typhoon Yolanda, mga uod na lang ang nakinabang sa mga paketeng ito ng nabubulok ng instant ulam at cup noodles. Buti na lang daw at nadiskubre ang mga uod nang irerepak na mga pagkain ito bago maipamahagi sa mga biktima ng bagyo sa Barangay Gakaw sa Palo, Leyte. Umaga nitong Martes nang ihatid ang mga ito sa barangay ng isang di nagpakilalang lalaki.
Pero hindi namin alam yan na nabu- nabulok na pala yon. Binuksan nila yung karton, doon na nakita namin na nabulok na pala, inuuod na.
Hindi naman pwede makain na. Mm-hmm. Kaya sira na, expire pa, at may uod pa.
Tinanong ni Barangay Chairman Panchito Cortez sa Municipal Social Welfare Department ng Palo kung saan galing ang relief goods.
Pumunta naman ako sa D S W D. Oh. Dito nagtanong ako at inaccept naman na, ng head ng D S W D na sa kanila nang galing.
Ako ay humihingi ng tawad. Ang katotohanan, hindi ito galing sa amin. Kami sa D S W D ay uh, talagang nagkukusa at talagang um, pinagsisikapan namin na lahat ng mga uh, pagkain man or non-food items na makaabot sa kanila ay uh, maganda ang quality.
Dahil dito, nag-iimbestiga na ang D S W D at hinihintay na raw ng Malacanang ang resulta nito.
We have to first uh, wait for the report to see and detail to us the how that situation happened. So before we can uh, lay any blame, we just wanted to know where, where, how did it happen? Why did it happen?
Kamakailan lang naiulat na truck-truck na expired relief goods at mga dinonate na damit ang itinapon at binaon sa tambakan ng Barangay San Jose sa Palo. Inamin ito mismo ni D S W D Secretary Dinky Soliman sa pagdinig nitong Lunes ng Senate Finance Committee. Pero inaalam pa raw nila kung truck-truck nga ang mga ito o sako-sako lang batay sa unang report na natanggap nila. Apat na buwan nga matapos manalasa ang bagyong Yolanda, marami pa rin biktima ang patuloy na umaasa sa ayuda ng pamahalaan. At kahit wala silang maayos sa tirahan at patuloy na bumabangon ang kanilang hiling ngayon, kaunting respeto kahit man lang sa panglaman sa kanilang mga tiyan. Salima Refran, G M A News.